Sobrang lakas talaga ng baha dito ngayon sa Calinan, mga isda.
Makikita sa video na ito ang pagragasa ng tubig sa kalye ng Apeke, Barangay Calinan, Davao City dahil sa matinding pag-ulan na nagsimula noong June 30.
Kung nakikita nyo, mga isda, yan yung dike. So may dalawang motor daw na ano dyan, mga isda, dalawang pangyari ngayon. So yan, mga isda, ingat-ingat, lalo na po sa downtown.
Ayon sa uploader, dalawang motor ang natangay dahil sa matinding pagbaha.
Nakatakot talaga, red alert na po, mga isda, no?
Ayon naman sa PAGASA, ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone.
Mga tubig talaga dito, sobrang lakas sa bahay dyan, mga isda.
Sa isang post naman na ito sa kapareho pa ring lugar, maririnig ang boses ng mga tao. Dahil kung titignan ang naturang video, isang lalaki ang tinangay dahil sa bagsik ng baha sa Purok 6, Barangay Calinan. Kinilala ang lalaki bilang si Wilfredo Ones Jumbo, 48 taong gulang at kamakailan na iligtas sa Purok 1, Barangay Calinan, Davao City. Sa Calinan, Davao City pa rin, ilang bahay ang pinasok na rin ng baha dulot pa rin ng matinding pag-ulan. Makikita sa video na halos ang ilang kagamitan ay natangay dahil sa baha. Sa video naman na ito sa Digos City, Davao, makikita na hirap ang ilang motorista na nagdudulot na rin ng matinding traffic dahil ang kalyeng ito ay nagmistulang ilog dahil sa matinding baha pa rin.
So yan, mga isda, sobrang lakas talaga ng baha dito ngayon sa Calinan, mga isda.
Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Kung nakikita nyo, mga isda, yan yung dike. So may dalawang motor daw na ano dyan, mga isda, dalawang pangyari ngayon. So yan, mga isda, ingat-ingat, lalo na po sa downtown. Nakakatakot.